Grabe ang dami mga kabiyahero. Kuha ng kumpare ko. Malapit kasi sila sa bundok kaya nakachamba siya ng maraming kabute. Ayan oh. Tapos bali ibibinta niya yung iba mga kabiyahero. Tapos sabi niya ipapaksiw natin yung mga natira. So magpapaksiw tayo mamaya ng kabuti mga kabiyahero. Grabe ang dami oh. Masarap niyan. So masarap rin yan na gulayin. Wow, ang dami oh. So mamaya ibibinta niya yan. Mabilis lang yan maubos mamaya mga kabiyahero. Kasi maraming bumibili ng ganyan dito sa amin. Ayan, so nire-repack niya na mga kabiyahero. Bali sa susunod na araw or bukas, i-check rin namin yung pinagkunan nito kasi baka may mga tumubo pa na ibang mga kabute. Lalo na sa mga tabi niya rin. Sunod-sunod kasi yung ulan dito sa amin mga kabiyahero kaya maraming tumubo na kabute. Ayan, so lulutuin na natin siya mga kabiyahero. Bali tamalis natin siya. Ayan no, ang sarap niyan mga kabiyahero. Ang bango niya mga kabiyahero. Malamang mapaparami na naman tayo mamaya nito. Oh, amoy pa lang ulam na. Ayan, so tara kain tayo mga kabiyahero. Ayan oh, nakakatakam oh.